Tara.
Pabang ako ah.
Sige.
Sa labas oh. Hmm.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and
Puta na, boring nga yung New D. Laging bakbakan, konti lang, di tulad dati.
Hmm.
Para pag drop mo dito, halos lahat, halos fifty percent nandito. <laughs> Kaya wala, isang team na lang magda-drop.
Ngayon wala na. Oo.
Wala, boring na. Parang di ka na, parang di ka na ma, ano, ma-challenge.
Isang team ulit yan.
Ewan ko kung ano na mga nilaro ng mga player na yan. Uy, gagi, may kasabay pala tayo dito.
Oo.
Sige, sige. Down. Down.
淘汰了一个，击中目标，已确认，危机解除。
Inubos mo, ah.
击中目标。
Puta na, busa ng bala. Meron dito first floor. Meron dyan first floor.
Kabang ari tunga. Oh, way, way, way.
Ayan, call mic, call mic.
Asa mo pre?
Ano, dire pre.
Saan mo pre?
Uy, namatay ka goy.
新的信号区
Hmm.
Ah, patay na.
Lagotok.
我们就在信号区内，可以 好 好休整一番了。
Ay, meron pa sa kabila, meron pa sa kabila.
Dito sa kabilang building.
Ari dire pre.
Ah, kabilang building.
Pre. Oy. Patay na ko pre.
目标击倒，
Bang patay pa jud.
消灭了一个敌人。
Namatay man ka pa noon.
Post ko niya. Post ko to, post ko to.
Sige.
已确认，危机解除。已确认，危机解除。
Hmm. Wasak.
Masarap yung shot.
Pina-shotgun niya.
Masarap, masarap yung shotgun, pre.
<chuckles>
Tahimik na sila.
Sinolo yung shotgun.
Akin na yan.
危机解除。
<laughs> Kiniis yung ano niya. <laughs>
<chuckles> Galit noon.
Hmm. Tayo na kiniis yung kill ko. Sabihin na. Saan yung bumabaril?
Naubos na sila.
Meron pa dito sa likod eh. Doon sa may taktak sa likod.
Oo.
Ayun na, tumatawid eh. Mm, patay!
Hmm. Cool.
<laughs> Headshot. <laughs>
Kawawa.
Ang gago yun nandun sa likod. Meron pa dito, meron pa.
发现敌人！
Sige.
Hindi ko alam saan nakapwesto yung nandun. Kita pa yung gagi. Eh, tara, tara. To, to, to.
发现敌人！
Diyan, diyan. Patawid, patawid. Papuntang building. Papuntang kabilang building.
Dito?
Oo. Putang ina mo, muntikan pa ako tinamaan. Ito na.
Ano?
Pre!
Uy, gago!
Mhm.
<laughs> Gulat ka na!
Gulat ka ano? <chuckles>
<laughs> Puta, hindi niya alam, dalawa pala. <laughs>
<chuckles> Napauwi na lang, eh.
Uy, gago, sabi gano'n na puta ina. Ay, sa kabila na lang, yun nandun sa ano, yung bumaril sa akin.
Oo.
Baka magpupo sa building yun eh. Balikan natin yun. Gulat siya eh. <laughs>
Napauwi na lang, eh.
Bumaril siya dito banda eh. Parang nakita niya ako. Ayun na, ayun na, na.
Ano 'yan? Ano 'yan?
Pag tumawid ka, patay ka.
Anong niluluto?
Andun sa may, ano, sa may,
Ha?
我受到了攻击，被击倒了。
sa may truck na sira. Aray! Gago, may iba pong bumaril.
Mhm.
May bata, may iba pa talaga. Pabuhat ako. Hindi ko makita kung saan banda. Ayun na nga.
忍住，很快就好。
Ay, nasaan kaya yun? <laughs> Chat ako.
Hindi ko kita din, eh.
Doon lang yan. Sarap pa rin pareho. Ayun, dalawa sila.
击中目标。
Yan, dalawa na yan sila dyan. Dalawa. Yun na yan.
Ah.
Push natin, gusto mo?
Pwede.
Tara, push natin yun.
Anong niluluto diyan, pe?
Push na ako ah.
Sige.
Patay ka.
Hmm.
Patay ko.
Sa wall yung isa. Yung sa may box.
团灭，真是不
Hmm, banga.
Hmm, banga.
堪一
<laughs> Ah, wipe out sila. <laughs> Ah, patay ina.
Ubos, ha?
Ubos na, ubos. <laughs>
Ubos.
Gagi. New deal lang nine kill. Kakasabi ko lang kanina, konti lang kasabay, pero marami akong kill dito ah.
<chuckles>
nine kills ako dito. Yeah.
Pinatay ah.
Kunin ko itong sasakyan.
Sige.
很棒的载具，准备出发。
Puntahan ko ngayon napatay ko dito. Baka maganda loot yun. <laughs> Ang layo na patago na sa sabay, tinamaan pa. Uy, may ano dito. M K five, baka gusto mo.
Ano 'yan? Sige.
Yung ano, yung Victor.
Swerte. Ah.
Tara. Patago na sa bahay yun, tinamaan pa. Ito. <laughs> Oo, gati na mo.
Malas.
Nandun ako sa building nakapesto. <laughs> Sabi, bilis pa ng takbo niya.
Konting-konti na lang oh.
In-advance ko lang yung baril eh. Tinamaan. <laughs> May kumuha ata dito sa supply. Sa likod. Yan sa may soccer field. J, ah, Yejo. Nakabalot na yun eh.
新的信号区已经出现。击中目标，敌人已被击倒。
Player ata yan ah.
Oh.
Yung tulutid na eh.
Looted.
Hmm. Ay, gago, hindi. Hindi, nandito pa yung ano.
Hindi nga oh. Nandiyan pa yung kayamanan.
Kaya, sarap pakinggan ng mga mura ng ano eh. Kalaban. <laughs> Yawa daw.
Yawa.
Bobo. <laughs>
击倒了一个，
<laughs>
Ayop.
淘汰了一个。
<clears throat> Ano ko nga yung mga yan mamaya. <clears throat> Paano ito? Edit ko nga yun. Baka battery.
已有报击中目标，
Ang gagawin mo pa.
击倒了一个，消灭了一个敌人。
Wala pa sa loob to eh. Papasok pa lang ata itong mga to.
Maya pa yan, layo pa yan mga yan.
Kaya nga eh. Ito na. Ito mga nakasasakyan yan.
Meron sa likod.
Oh, nawala. Eh. Yan o, player yan.
击中目标，敌人已被击倒。
Player to, player, player. Ay, hindi.
敌人已被击倒，击中目标击倒，淘汰了一个。
Ito, ito, ito. Player. <laughs>
Player nga.
Spider-Man ang puta. <laughs>
信号圈正在缩小。
Yung gawa ng mga yun, eh. Si motor, iniwan doon sa gitna.
Naglakad.
Naglakad lang.
载具正在受到攻击，击中目标，击倒了一个。
Ang patama, ah.
Gilbert. Kailangan ma-move na yung ano. Dami pa din dun. Patay si Gilbert.
击中目标，敌人已被击倒。击中目标，击倒了一个。
Kailan mo bala?
Ah, wait lang.
Kami nakasasakyan sa likod.
消灭了一个发现敌人，
Dami nakasakyan. Oh, yan, oh, Icar. Puta, isang, isang timata to.
Ah.
Ala ka. Ala.
击倒了一个，
<laughs> Bayo.
淘汰了一个，敌方 载具已摧毁。
Salot mo, baka naka ano yan.
Nakapula.
Nakapula lang.
Hmm.
击中目标，危机解除。已确认，危机解除。
Saan kaya kakampi nito?
击中团灭，真是不堪一击。
Tung ina, walang bala.
Wala. Walang bala? Tabigyan kita, ito, ito. Ay, gago ka.
新的信号区已经出现。
Ba't di ko may, ano, may lagay sa trunk? Ano daw? Ay, buta na, walang gas.
Hmm, kalma.
Ano to? Ay, hindi siya pwede ilagay pag nasa safe zone. Kailangan ay sa ano, dapat sa loob pala.
Ah. Ganun pala.
Kailangan, mm, kailangan natin pasok dito para malagay. Ayan o, bala.
Oo nga 'no. Thank you.
Kailangan siya, ano, ipit-pit.
精准打击。
<laughs> Sana kaya yung nakabarit. Tira pa sa labas, oh. Ito mo katatago.
Uy.
Yun na lang ata ang kalaban natin, yung nakabarit. Yun na.
Hmm, nakabaret nga. Ayun, ayun. Eh?
信号圈正在缩小，
Yun nga ba?
开 始 缩圈了，
Yan lang yan sa may ano.
Ayun na.
准备进圈吧。
Ayun na, nakabangka.
Laglag to. Laglag yan. Ayan.
Uy, bumaba.
已确认，危机解除。
Hmm.
Gago. Ba't ka bumaba ng ganon?
Saan ba na nakabarit? Ayan sa baba.
Makita.
已确认，
Hmm.
Ayun pala.
危机解除。淘汰了一个。
Hindi natigil yung barit niya.
Ingay mo ah.
<laughs> Yun pa, yun pa, yun pa. Tumatawid.
精准打击。已确认，危机解除。
Uh-huh. Yun lang, mali lang yung, yung nakabang, aka, ano. Naka-speedboat, mali yung ano niya.
Hmm.
Ay, yun pa pala.
Uy, meron pa.
Tara, tara. Pasukin natin.
目前还剩余五支队伍。
Gago, dalawa yan.
加把劲儿，胜利就在眼前。
Hindi pala butas yun. Akala ko butas.
新的信号区已经出现。
Ay, bumaba na.
发现敌人。
Dito lang.
Hmm. Buti nga render eh. Tara. Pabang ako ah.
Tara. Sige.
Sa labas oh.
已确认，危机解
Hmm.
Yun lang, boy bawang.
除。已确认，危机解除。
Hmm. <laughs> Patay.
Ba't kasi kayo dyan dyan?
Bumaba. Ay pa, may paparating po.
击中目标。
Hmm, bawas. Patay ka. <laughs> G G na. What alam ginagawa ng mga yun, gag.
Bumaba, kalabot na lang kalaban.